Saan pa tayo mag-lunch?
<clears throat> Good question. Ganda ng panahon ngayon dito sa Melbourne. It's very sunny. Pero ngayon sa kasalukuyan 10 degrees. 10 degrees Celsius. Kaninang umaga nasa 7 degrees Celsius lang eh. Wala nga pala akong ano. Hindi ko nga pala dala yung aking mahiwagang microphone. Pero kung ikaw magsasalita, malinaw dahil high pitch yung boses mo eh.
Grabe ko.
Hindi, sa akin kasi ano, low tone. Kaya pag low tone, hindi ganong bumabato na malayo.
Parang, saan pa tayo mag-lunch?
<clears throat> Good question. Saan mo gusto mag-lunch? Sa Papa Rich.
Papa Rich?
Gusto mo Papa Rich? And how about sa Filipino?
<laughs>
Ha? Try nga pala natin ano. Diretso na tayo doon pagkatapos ng calls ano.
Siguro doon na tayo mag-dinner sa Tuesday.
Malamang. Kung bukas pa sila ng ano, ng gabi.
Alas 7? Ano, bukas yun. Titingnan ko.
Check mo nga kung hanggang anong oras sila.
Marinas Ashburton. Ano ba yung Kalye Marinas?
Calle Marinas sa ano, wag sa ano, Ashburton ha.
Marinas Ashburton.
Oo. Kabubukas pa lang kasi kahapon kaya hindi pa namin kabisado yung schedule ng ano nila.
Tuesday. Hanggang 9.
Hanggang 9?
Mm.
Okay.
Doon na tayo mag-ano kasi para di tayo magkakalat sa bahay.
Doon tayo mag-dinner sa Martes. Kasi nga didiretso na kami ng ay pupunta pala kami ng ano ay ang tawag dito, uwi kami ng Pilipinas kinabukasan, Miyerkules, kaya para hindi na kami,
Uuwi ng Manila. Ay, uwi ng Pilipinas. Wala nang rubbish.
oo, dumi pa doon sa bahay, maganda doon na lang, diretso na lang after work.
Wala nang ano, kalat sa kitchen. Ayain natin si Ate Mel.
Pwede. Para siya magbayad.
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Magkano ba? Tingnan ko nga seafoods niya.
Pero ano, balak ko mag-lunch doon? Ha? Ha? Kasi wala naman tayong ibang ano eh, hindi ko man type ngayon yung ano eh, noodles. Para may iba naman siguro matingnan natin kung anong order natin doon, no?
Sige.
As usual, hello, hello.
Oh.
Ako, Mother's Day. Daming tao ngayon doon.
Magbo-book tayo, mga 1 o'clock tayo mag-lunch.
1 o'clock. Ba't di pa ngayon tuloy-tuloy na? Dire-diretso na. Diba? Bili nga pala tayo ng ano, ng tinapay.
Saan?
Saan? Sa Coles. Sa Coles tayo bibili ng tinapay. Try natin kung kahit malamig naman yun. Kasi pagka napapansin ko kapag pagka init ko sa air fryer, naglulutong siya, yung balat niya na ano eh, crispy. Masarap siya pero kung hindi mo iinit yun, okay na rin siya dahil yung texture niya, pare-pareho ang texture niya.
Hindi siya masarap. Kasi walang lasa nga eh.
Anong lasa? Walang lasa eh, may palaman.
Hindi kamukha ng pandesal.
Kaya may palaman ka naman eh. Hindi, kaya nga may palaman eh. Kasi yung pandesal, gano'n din naman halos. Lahat naman niya may egg.
Hindi masarap yung pandesal.
Pero nilagyan lang ng star margarine. Hindi lagyan mo ng star margarine. Total, mahilig ka sa star margarine.
Pero maganda nga yung ano kasi medyo makunat-kunat. Bahala na.
Hindi naman tayo pwedeng ano, alanganin na eh. Sisira lang yung pandesal sa atin. Dahil dalawang araw lang tayong ano niya, almusal.
Oo.
Tsaka baon mo lang, yun lang. Sabi mo, maka-anim lang tayong pandesal, wala na. Meron pa sayang yung ano, the rest. Nakabili na kami ng ano, ng polo shirt ko na susuotin sa Pilipinas kasi nga mainit. Kailangan puti. Meron ako panay blue. Dito sa Melbourne, okay lang ang ano, black ba yun?
Black.
Blue.
Hindi, blue.
Dark blue. Kaya meron na akong dark blue. Kaya dito sa Melbourne, okay lang dahil malamig.
Madami kang kulay kaso nga ayaw mo.
Pero white,
Madami kang damit, ayaw mo lang dahil di puti.
yung hindi puti. At least ngayon dito, may puti na ako susuotin sa Pilipinas.
May mga puti ka naman.
T-shirt.
Mm.
Hindi polo shirt. Mahilig kasi ako sa ano, polo shirt.
Pero suot niya yung t-shirt.
Ha? Hindi kasi nga ano eh, nag-jacket ako eh. Pero kung hindi rin ako naka-jacket, ayun.
<laughs> Pero mahilig siya sa polo shirt, pero suot niya t-shirt. <laughs>
Tulad nito, yung ganitong kulay, gray, hindi pwede sa Pilipinas yan. Dahil pag pinawisan ka, o kaya mabasa, kitang-kita. Daling makita pag basa. Yung tulad ng puti, tsaka mga dark. Ayan.
Hindi mo basta-basta napapansin.
Pagkaitim naman, mamumuti pag pinawisan ka.
Oo, yung para siyang ano, no?
Oo.
Sagwa eh.
Pero hindi, since ako hindi pawisin, wala akong pores.
Dali bang alisin yun pagka ano, nilaban?
Oo, madali lang yun mawala.
Para siyang amag eh.
Mhm.
Naamag.
Anong amag? Ano yung amag?
Amag. Yung ang tawag dito? Parang powderized na ano eh, no?
Hindi ko alam. Parang salt.
Parang salt, oo, yung salt. Yun ang amag na ano.
Hindi yun amag, salt.
Dahil sa moist.
Hindi na rin ako pwede magluto ng kutsinta.
Kaya mapanis yun.
Ayoko magluto.
Ha?
Ayoko na magluto.
Di ba bibigyan mo yung spaghetti sauce mo kay ano?
Oo, kay Ate Mel. Pero sabi niya sa akin may pasok daw siya 2:30 ngayon. So bukas na lang. Drop na lang natin, ano. Nakalimutan ko palang bumili ng long sleeve ko na white.
Nang?
White na long sleeve. Kasi pag Hong Kong, kailangan naka long sleeve ako. Mainit eh. Lalo doon pagpunta natin sa ano, sa tawag dito?
Hindi ko pa nga na-check yung weather doon sa ano, kung anong weather doon.
Sa Disney. Sa Disneyland.
Pero mainit daw talaga doon din eh. Para sa Pilipinas lang din eh. Kaya maganda din daw doon pagka pamatay oras, yung dahil mahabang oras doon sila sa ano, sa to, 3D, sa parang sinehan. Kaya maganda doon dahil pamatay oras habang mainit daw sa labas, andun yung mga tao.
Gusto kong maiikot ng anak mo yung ano eh. Yung mga punta ni mga character ng mga no.
Dapat talaga doon magdadala ko ng ano siguro ng tawag dito, erase, oo, puti.
Dapat mag long sleeve ka din pala.
Oo. Maglo-long sleeve talaga ako pagka ganun.
Ah, punta tayo ng Uniqlo.
Ha?
Uniqlo.
Uniqlo?
Oo.
Saan?
Diyan sa ano, Chadi.
Pero,
Tingnan natin baka makapark tayo, no? Bilhan ko din anak mo, no?
Anong oras na? 11:52.
Baka wala naman. Tingnan lang natin kung makapark tayo, di ba? Doon na tayo diretso sa Marinas mamaya. Magluto kaya akong pambaon para bukas. May kanin pa tayo eh.
Meron tayong hotdog, di ba?
May kanin tayo eh. Madami pa tayong kanin, honey.
O kaya nga, ulam yun.
Oo.
Ulam hotdog.
Oo. Kanin na lang tayo. Pero di na ako magdadalang baonan sa Tuesday. Kasi didiretso ako sa ano, magpapalinis ng kuko.